Hey ka-Goosebumps! Sobrang excited kami na sabihin sa inyo na meron na tayong channel membership. Masusuportahan mo na ang channel at magiging official ka-Goosebumps family ka din. Magpunta ka lang sa channel ko at i-click ang join. Kita-kita tayo mga ka-Goosebumps!
Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Top 5 Ghosts Caught on Tape. The Celebrant.
Nagkita-kita ang magkakaibigan para i-celebrate ang kaarawan ng isa nilang kasama. Normal na sa ganitong okasyon ang maglabas ng cake at hihipan ng celebrant para sa kanyang birthday wish. Naglabas na din ng cellphone ang mga magkakaibigan para i-record ang masayang event na to. Habang vinivideo ni Maria ang kaibigan niya, nagulat ang lahat sa mga sumunod na nangyari.
Que cumpla
El pergamino, el pergamino.
Que no un fantasma aquí.
Que no.
No, Es broma.
No se soplado.
Mira, creía que había sido la Pri haciendo una broma.
¿La habéis grabado? ¿La habéis grabado?
As the celebrant got ready to blow the candles on the cake, bigla na lang namatay ang apoy sa mga kandila. Hindi sila makapaniwala sa nasaksihan nila. Nanlaki pa ang mga mata ng celebrant dahil sa kanyang gulat. Ang mas lalong nakapagtataka, ang dalawang kandila sa lamesa ay hindi namatay. Hindi rin gumalaw ang apoy ng kandila na malapit sa cake kaya masasabi mong hindi draft o hangin ang cause nito. Napatanong na lang ang isa sa mga kaibigan nila kung may multo ba doon. Sa slow motion, makikita ang direksyon ng apoy bago mamatay. Ang humipan sa mga kandila ay nanggaling sa side ng celebrant. Pero wala naman siyang katabi at lahat ng mga kasama niya nasa likod ng camera. Kaya ang tanong, sino o ano ang may gawa nito? Ano sa tingin niyo mga ka-goosebumps? The Rounds. Isa sa pinaka nakakatakot na trabaho ay ang pagiging security guard. Kailangan mong maging alerto sa lahat ng oras dahil anytime pwede kang atakihin ng mga taong may masasamang pakay. Bukod doon, dapat handa ka din sa mga pag-atake ng mga bagay na hindi mo nakikita. Isang beses, habang nagra-rounds ang isang female security guard sa Marriott Stellaris Hotel sa Puerto Rico, may kakaibang pangyayari na hindi niya inaasahan.
Habang siya ay naglalakad sa facility to do her inspection, bigla na lang may humatak ng kanyang buhok. Abrupt and deliberate ang naganap. Hinatak ng unseen force ang buhok niya pakaliwa. Makikita mo sa video ang pag-angat nito at ang lakas ng pagkakahatak dito. Napahawak na lang ang babae sa ulo niya matapos ang nangyari. Pinaniniwalaan ng mga staff and employees na ang hotel ay haunted at ang mga paranormal events dito ay may kinalaman sa trahedyang nangyari noong 1986. Bago pa maging Marriott Stellaris ang hotel, ito muna ay nakilala bilang DuPont Plaza Hotel noong 1986. Tatlong empleyado nila ang nagsimula ng apoy na mabilis kumalat sa gusali. Ang apoy ay kumitil ng 98 buhay na hanggang ngayon ay hindi pa din matahimik. Isa kaya sa mga hindi matahimik na espiritu ang humatak sa buhok ng security guard? Just imagine the terror she felt at that time. Sa huli, nasa inyo pa din ang pagpapasya. A grave mistake. What would a game streamer do to gain millions of followers and views? May kanya-kanyang pakulo ang iba't ibang streamers para panoorin sila ng mga tao. Ito ang naisip gawin ng isang Kick streamer na si Two-Turned Brian. Ang pumunta sa graveyard ng mag-isa at maglaro ng Ouija board to summon the spirits there. It was just an all fun and games at the beginning, but as it plays out, this game will turn into a nightmare. As they say, play stupid games, win stupid prizes. This is the action he would soon regret. Pagdating niya sa graveyard, sinimulan niya ang live stream niya. What happens next left him and the viewers spooked.
It's kind of moving. Yo. Yo, I'm leaving, bro. Was that
What hit? What hit?
you that turned the car alarm on?
No, oh my God.
Why is it going to no?
It said no.
It said no.
You're like, yo, the camera's moving. Yo, the camera's moving.
Bro, I'm leaving, bro. Yo, I'm leaving. Friendly spirits, we call to you for communication. Is there any spirits that would like to communicate with me?
Yo, it's moving fast, bro.
Yo, bro, is that really not you?
That's not me, bro. I swear. I'm barely touching it.
I believe you.
What is your name? Was it you that moved the camera? Bro, the fucking car is going off, bro.
4K, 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 guys, 4K, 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 4K.
Yo! Give me a minute. I'm saying goodbye and I'm leaving, bro.
No problem, bro. Take your time. You can take your time. See if the wires got messed up.
Alright, I think I got it.
Yeah.
Should I leave?
Yo, Chris. Bro, are you okay? Should I leave? Like, be honest with yourself. Like, can you think you could continue?
I'm shaking, but
If you think you can push through, bro, like, bro, this is some real shit.
do I just say goodbye and leave?
Say goodbye and get the fuck out. Say goodbye and get the fuck out. Planchette on it. He left the planchette on it. That's why you're not supposed to, bro. That's when they move it. That's their thing.
Should I go sit in the car?
Take a second. Take a breather if you want.
Move everything?
That's good. That's good.
Alright. Alright, I'm going back to the car.
Sinisimulan pa lang niya ang live stream niya, kusa na lang na-activate ang alarm ng kotse niya. Nang tanungin niya ang Ouija board kung ang kausap niya ang nagbukas ng car alarm, unti-unti na lang gumalaw ang camera. Pinagpatuloy pa din niya ang paglalaro ng Ouija board kahit sa simula pa lang may mga strange events nang nagaganap. Paulit-ulit na nag-alarm ang kotse niya at paulit-ulit ding bumagsak ang camera. Is it the spirit's way of letting him know that he's with the presence? At habang inaayos niya ang kanyang camera, bahagyang gumalaw ang pointer ng board. Pagkatapos ng mga nangyari, nagsisisi siyang bumalik sa kotse kung bakit niya ginawa yon.
Bro, I regret doing this.
I can say what it says.
Bro, should I ask it again for the car alarm?
Yeah. Yeah, put your keys up front. Be like, set off the car alarm.
Okay, look. I have the keys. I'm locking my car, right?
Yeah.
Was that you that just turned on the alarm?
Yo, Discord, y'all saw that? Y'all saw that? Okay.
Yes.
Dude.
Bro. The fuck, bro?
I'm telling you, bro, you have to say goodbye. That's like a must, bro. Like, you don't have to do it. You have to say goodbye.
I'm gonna say goodbye and I'm gonna leave. Should I leave the board?
Bring it, bro. Don't leave it. Don't leave it.
I took the lights and everything. Bro.
Don't leave it.
Oh my fucking god, bro. The board went in.
Get the phone. Get your phone. Your phone. Get out there, bro. Oh my God, I saw that. We caught that on camera. We caught that on camera.
I'm leaving, bro.
Yo, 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 get the fuck out of here. Get the fuck out of there right now. Get the fuck out, bro.
I'm leaving, I'm leaving.
Naging sunod-sunod na ang pagtunog ng car alarm kaya napag-isipan niyang isara na ang session. Ngunit pagbalik niya sa Ouija board, ito ay gumagalaw mag-isa papasok sa mismong graveyard. Ayaw pa siyang paalisin ng espiritong kausap niya. Sa takot nga niya, napatakbo at nagmamadali na siyang nagmaneho papalayo sa sementeryo. Pero nakalimutan niyang gawin ang isa sa pinakaimportanteng bagay para hindi siya sundan ng mga espiritong na-communicate niya, ang isara ang session.
But I never said goodbye, bro.
Brian, you might have to go jump over that fence and say goodbye. Bro, it literally stopped.
I'm jumping the fence, bro. I'm jumping the fence.
Bring a light in the phone.
Bro.
Bring the light in the phone.
Bro, Chris.
Bring the light in the phone, bro.
Chris, look at the stream. There's a big fire in there.
There's a fire?
There's a fire. If that's the board, bro, <sighs> everything just escaped.
Brian, Brian.
I'm gonna jump the fence, bro.
Oh, where's the board?
Bro, I see it. I see it. Yo, it's the board.
It's the board.
It's the board and the planchette.
It's the board. No, with the planchette. No, it's board's up. It's board's up. Bro, yo.
Oh my god. Bro, I'm not touching it.
Bro, drag it over and just say goodbye. Fuck it. Oh, say goodbye. Try to say goodbye. Oh my, the board is burnt. Oh my God. Burnt. Oh my God, bro.
Goodbye.
Say goodbye. Just say goodbye. Drag it and say goodbye.
I did.
And say you cannot follow me home.
You cannot follow me home.
Pagbalik niya sa graveyard para isara ang session, nakita niya ang isang bagay na nasusunog sa malayo. Paglapit niya, ang board pala niya yon. Katakatakang umabot ang Ouija board ng ganon kalayo. At bukod sa lahat, paano ito nasunog? Sinara niya ang session, ngunit habang naglalakad siya pabalik sa kotse, nakita niya ang isang lalaki na nakatayo sa labas ng gate ng graveyard. Hindi ma-distinguish ang features ng lalaki dahil hindi na din makalapit si Brian dito.
Bro, there's literally a guy standing at the gate watching me.
Yo. Yo, pick up the board, Brian. Yo, pick up Mike and let him do it.
Yo, Chris, there's a guy at the gate watching me, bro. I'm scared, bro. I'm honestly scared. He's calling me, bro. Do I go? Yo, he's calling me.
He's calling you?
Yeah. Can y'all see him?
Yeah, this is crazy. See from a distance. See from a distance.
Yo, can y'all see him right there?
Hold your camera up. Yeah, I see him. How did he get there?
Look, he's moving.
Yes, bro.
Bro, I can't see a face, bro.
Scream it. Say, what do you want?
I can't see a face on him, bro.
What do you think really happened that night? Ang lalaki bang nakita niya ang mismong espiritong kausap niya sa Ouija board? Tama ba ang proseso ng pagsara ng board session o nasundan siya ng espiritong natawag niya? Maraming mga tanong ang hindi natin masasagot, pero sa huli, nasa inyo ang pagpapasya. Kayo na ang bahalang humusga. Playground After Dark. Ang susunod na video na inyong mapapanood ay ipinost ni Catherine Kirby sa isang paranormal group sa Facebook. Nag-install siya ng camera sa loob ng kanilang kusina na nakaharap sa garden kung saan nakalagay ang playground ng mga anak niya. Nilagay niya to para kahit habang naglalaro ang mga bata sa labas ay namomonitor niya ang kanilang mga ginagawa. Isang gabi habang sila ay patulog na, biglang nagbigay ng notification ang kanyang cellphone. Nang tingnan niya ang video, ito ang kanyang nakita. Malabo at medyo grainy ang video pero kapansin-pansin ang isang malaking anino na may maliliwanag na mga mata. Sa laki ng anino, halos matakpan nito ang kalahati ng frame sa video. Kapansin-pansin din ang kakaibang paggalaw nito. It's very unusual na parang tinitingnan ang loob ng bahay.
Sandali itong nanatili sa video hanggang ito ay umalis, jumping over backward. It looks like a dark, ominous entity waiting for the children to come out. Just a caped black mass with glowing eyes. Halo-halo ang opinyon ng mga tao, gagamba, kwago at oso ang hinala nila. Pero kahit ang mga skeptics, hindi din nila alam kung ano ang nakikita nila. Dahil sa nakuhaan ni Catherine na entity, mas lalo siyang naging concerned sa mga anak niya baka kung ano na lang ang gawin nito habang naglalaro ang mga bata. Baka may mas maganda kayong explanation sa event na to o kaya ay may nakita kayo na hindi ko nakita. Please let me know sa comment section below. Call out! Naiwan si Sierra sa bahay ng mag-isa na kasama ang kanyang sanggol na anak isang gabi. Habang siya ay nanonood sa sala, nakarinig siya ng ingay sa banyo at bigla na lang bumukas mag-isa ang pinto nito. Sa una, hindi niya alam ang gagawin niya, kaya kinuha na lang niya ang kanyang cellphone para i-record ang mga susunod pang mangyayari. Ito ang kanyang nakuhaan.
Oh my god. Oh my god. Please go away. Please go away. You're not wanted. Go away. Whatever you are, go away. Oh my god. Oh my god. I am so scared right now. Please go away.
Nakita mo ba yon? Itinutok ni Sierra ang camera sa banyo. Madidinig mo ang ingay ng langitngit na nanggagaling dito. Sa takot niya, she called out the spirit and said, "Whatever you are, go away." Matapos niyang sabihin to, isang maliit na anino ang mabilis na sumilip mula sa madilim na parte sa ibabang bahagi ng pinto sa banyo. Hindi niya napansin ang anino nung una hanggang sa muli niyang panoorin ang videong kinuha niya. Wala na siyang naging update pa tungkol dito, kaya kung anuman ang nakuhaan niya ay mananatiling misteryo sa mga nakapanood nito.
Ano sa tingin mo ang na-videohan ni Sierra? Kayo na ang bahalang humusga.
Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.